Mga kabagis, sa pininturahan na namin yung kalabay para sa pa namin, parlina. Tapos mga parlina kabagis na pagpalit ng yero. Ito na yung mga materialis. Pinturahan namin yung mga gagamitin namin yung parlinang di size. Size pa yun to, no? Yan, bali 20 piraso ng bagis kay angat namin yung bubong dito sa ayan, ginawa namin. Ito kabagis, siya angat namin yan. Kaya kailangan pa namin magpintada. Pero bala kabagis, karating lang at saka yung buhangin. Materialis. Habang ko nagpipintura muna kami dito sa pa namin. Pang parlina sa taas. Kabagis ng kuan. Inuna na ito pag pintura yung parlina para pag maikabit. Hindi na kami magpintura sa taas. Yung muyang winildingan na lang ang pipinturahan namin. Kaya mahirap sa taas kabagis pag magpintura sa taas. Ganda yung bago i-kabit kabagis may pintura na. Otherwise, yung pintura namin 200 lead. Kaya gumawa ng hagdan. Para sa pag-akyat namin sa bubong kabagis, wala madaanan eh. Gumagawa muna kami ng hagdanan. Kabagis, natapos ko na yung isa.
Kuha ka na dyan, may kapintura-pintura na yung kamay. Ito talaga, di talaga ito mga kuwang kay sais man. Tibay talaga ito kay sais. Saka yung mga bakal na may kabagis, biga. Pamporma naman yung kukulamber. Mayroon na kami hollow block, 300. Yero lang kulang ito kabagis, di pa dumating yung yero. Bukas kabagis, makakasintada na kami sa taas. Kabagis, tataas namin ito hanggang pantay dyan sa yero na yan. Kaya ito yung mga bakal namin kabagis. Ganito kabagis, magkaroon kami ng sintada. Yan, mga 7 patong kabagis yung papatong namin yan. Parang maka ganun to kabagis lahat, ka-slide, mawala na yung kwan. Angat namin itong yero. Kaya ngayon kabagis, nagpintura muna kami sa mga parlina kabagis. Ayun, gamit namin kabagis, size na parlina, 20 pieces. Papantay kami dyan kabagis yung bubong na yun hanggang doon. Kaya lalagpas kami dyan sa kabila. At so kabagis, sobrang init dito sa taas. Grabe. Saka may kukulamber na may kabagis. Oh. Nandyan na rin yung mga hollow block namin. So, hangin. Sobrang init dito sa taas kabagis. Lalo na pag tanghali. Baguhan lahat ng yero nito kabagis, bago lahat ito. Papalitan to ng kwan. Bago, kaya bukas tataas na namin yan. Pabaklasin lang yung gilid-gilid kabagis para makatagos yung kuan namin, sintada bukas. Kabagis, hanggang dito na lang yung video namin. Maraming maraming salamat sa inyong pag-subscribe sa amin channel kabagis at sa pagpanood sa aming video. Maraming maraming salamat. Bye bye.